Hi guys, dahil nga Sabado ngayon at rest day, pupunta tayo ngayon sa Robinson para mag-relax at i-treat natin yung sarili. Dahil bukas maglalaba na naman ako ng mga tatlong sakong labahan. Nakasakay na nga ako sa tricycle at fast forward ko na nga, maglalakad-lakad muna kami dito sa damitan at nakakita nga din kami ng ukay-ukay. Dito nga sabi ko, pag may pera na nga lang ako, saka na lang ako bibili ng mga ukay. Pumunta na nga lang kami sa Robinson at sabi ko mainit na nga dito sa labas. Maghahanap nga muna kami ng mag-aayos ng relo. Dahil itong kasama ko, ipapa-adjust niya yung relo niya. Maluwag daw kasi. Ewan ko nga dito sa kasama ko, tao pa ba to o kalansay? Sobrang liit kasi ng kamay niya, kain naman ng kain pero ba't ganto katawan niya? Marami sigurong alagang bulati to. Andito na nga kami sa mag-aayos, buti na nga lang mabilis i-adjust. Mga isang segundo siguro tapos na. Mga fifty pesos lang din naman ang bayad namin. Sabi nga ng kasama ko, dapat siya na lang ang nag-ayos. Nanghihinayang nga sa fifty pesos, ibang kakain na lang daw dapat namin yun. Dahil nga tapos na mag-adjust, pupunta na nga muna kami sa fun house. Maglalaro na nga muna kami na parang mga bata. Susulutin na nga muna namin yung rest day. At pag Monday na naman, puro na naman trabaho mood na naman kami. Bibili na nga muna kami dito ng token. Wait, naubusan ako ng hininga. <laughs> Worth of fifty na nga lang muna yung binili namin at ibibili pa nga namin ng bigas namin mamayang uwian. Baka kasi mamaya pag inubos namin yung pera namin, wala na kaming pambili ng bigas. Sinagutuman kami. Yung ani. Dito na nga muna kami maglalaro ng kasama ko. Sabi ko nga sa kanya, ako nga muna, try ko lang kung kaya ko. Pantanggal ba ng stress? At puro na lang kasi stress meron ako, kaya lilibangin ko na nga lang muna yung sarili ko. O diba, ang galing kong mag-shoot kahit hindi ako marunong mag-basketball. May isa pa, marunong din ako mag-shoot kahit walang ilaw. Ay, mali mali, bad pala yun, iba pala yun. <laughs> Ha, mali pala. Nag-try na nga lang din kami dito sa claw machine. Sabi ko nga dito, swerte ako dito dati, nakakakuha ko ng mga pagkain. Sa kasama ata yan, mukhang malas yung kasama ko kasi kahit anong puntahan namin, hindi kami nakakakuha. Malas naman talaga ngayon. Nakaramdam na nga kami ng gutom at dahil ubos na nga yung token namin ay uuwi na nga muna kami. Pero sabi ko, dadaan nga muna tayo sa Turo-Turo, magmemeryenda muna tayo. At nakakagutom nga pala sa fun house. Kada nga bibili kami sa Turo-Turo, ito nga ang binibili namin palagi. Alam yan ang mga nakakasama ko kumain dito sa mga Turo-Turo.
Turuan mo ako niyan, turo, turuan mo ako niyan. Doon ka sa likod. <laughs>
Galing naman nun, parang tanga lang. <laughs> Ayun nga, pasakay na nga pala kami ng tricycle. Ay hindi, nakasakay na pala kami ng tricycle at pauwi na nga pala kami dito. Dadaan na nga muna kami sa palengke para bumili ng bigas kasi kung hindi kami bibili talagang wala kaming lalamunin mamaya. Baka mamatay kami sa gutom niyan. Ay grabe naman talaga. Bibili na nga din kami ng ulam namin na isang bangus. Ito na nga lang binili namin at dahil nga dadalawa lang naman kaming kakain mamaya.
Pinagilap.
Hi! Pauwi na kami. Bumili na kami ng galunggong. Bye!